Kalingap Rab, bubuksan ko na to, bro. Ayan na. Ayan na, tanggal ko na. Oy, grabe.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Bunting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Bunting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, isang araw na lang nga mga Kalingap, isang tulog na lang po. At birthday occasion na po, birthday party na po mga Kalingap ng ating pinakainaabangan mga Kalingap na birthday po ni Carla, ang kanyang 18th birthday, dahil bukas na po mga Kalingap ng hapon gaganapin po ang birthday kasama po ang ating mga kasama sa Team Kalingap, ang K-Boys, mga Kalingap Angels, at lahat po mga Kalingap na malalapit po sa buhay, sa puso po ni Carla mga Kalingap, ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at ang iba pang mga piling imbitadong bisita mga Kalingap sa birthday po ni Carla. At ngayong araw nga mga Kalingap, kagabi po nag-message sa si Kalingap Rab at binigyan po tayo ng privilege mga Kalingap na i-reveal yung magiging invitation po para sa debut ni Carla bukas. Kaya ngayon po mga Kalingap, aalis po ako, sasaglit po ako mga Kalingap kila Kalingap Rab para daanin po yung invitation na para bukas po mga Kalingap sa birthday po ni Carla. At ayun mga Kalingap, mamaya-maya po ay ating i-reveal, ipapakita po, titingnan po natin ang lahat ng nakasulat, lahat ng detalye sa magiging birthday po ni Carla. Kaya tumutok lang po kayo mga Kalingap dahil susulitin po natin ang vlog ngayong araw para ihatid po sa inyo mga Kalingap ang inyong inaabangang mga updates at kaganapan para po sa nalalapit na birthday po ni Carla. At mamaya po mga Kalingap, dadaanan ko rin po yung magiging venue para po may idea po mga Kalingap, para at least mga Kalingap, kahit nasa malayo man po ang at ilang sa mga viewer po natin, ay kahit paano po nararamdaman nila mga Kalingap na alam po nila, updated din po sila mga Kalingap, o updated din po kayo mga Kalingap sa mga magaganap bukas. Mamaya dadaanan po natin, papakita ko sa inyo yung magiging venue para may idea rin po kayo ng mga magaganap po bukas mga Kalingap. So sit back, relax, and enjoy the vlog mga Kalingap. At pupunta lang po tayo mga Kalingap kila Kalingap Rab, and mamaya reveal na po tayo mga Kalingap ng invitation ni Carla para bukas. So tara, samahan niyo po ako mga Kalingap at panoorin po ninyo. Mag-enjoy po kayo mga Kalingap in 5, 4, 3, 2. Shhh. Mga Kalingap, sa gaganapan po ng venue bukas sa debut po ni Carla. Ayan po mga Kalingap. Malaki po ito mga Kalingap, isa po itong function hall dito po sa Camarines Norte sa Daet po ano. So ayan po mga Kalingap, hindi ko na po masyadong maipapakita yung loob muna. Pero ayan po mga Kalingap. At dito po mga Kalingap gaganapin yung birthday ni Carla bukas. Kung maalala po ninyo mga Kalingap, dito rin po ginawa yung kasal ni Kuya Robin. Ayan mga Kalingap po.
Yan, malaki ito mga kalingap, maganda ang loob niyan. Napakalaking venue para po bukas sa event po ni Carla. Ayan po, hindi na po ako bumaba mga kalingap at kailangan ko na rin po makapunta agad kila Kalingap Rab para daanin po yung invitation. So vinideo ko lang po mga kalingap yung ano para at least makita po ninyo kung saan gaganapin bukas yung debut. Ayan po mga kalingap. Yan, sobrang excited na po ang lahat. Sigurado mga kalingap, naghahanda na rin mga kalingap dyan yung magde-decorate para bukas. Pero hindi po muna natin pwedeng i-spoil o ipakita po sa video hanggat hindi po nakakapag-upload. Ano, sila Kalingap Rab, sila Kuya Val, ng mga ibang detalye po mga kalingap sa birthday bukas mga kalingap. So ito lang po mga kalingap, ano, ito lang po yung pwede nating maipakita sa ngayon, yung magiging venue po. Malaki po ito mga kalingap, siguro po. Kasi laki po ito nung ano, nung venue ng birthday po ni ano, ni Baby Rabbi. Malawak po ito mga kalingap. Napakalawak po nito. So yun mga kalingap, ano, at punta na rin po tayo kila ano, Kalingap Rab para daanin po yung invitation. And then nga guys, ano, dito na po tayo sa bahay nila Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, para pa makita po ninyo ang pruweba. Ayan po, napakaganda talaga mga kalingap ng bahay ni Kalingap Rab, ano. Ayan po mga kalingap, nasa labas na po tayo ng bahay ni Kalingap Rab. At ngayon nga po ay magdo-doorbell na tayo at kukunin na po natin yung invitation po para po sa birthday ni Carla bukas. Kaya kung excited na po kayo mga kalingap, please don't forget to comment down below kung gaano po kayo ka-excited na makita po yung invitation at malaman po ano po ang mga detalyeng nakalagay doon, kasi for sure ano po ang mga bisita, ang mga ibang detalye bukas, oras, venue, at ano pa ba? Yung mga special na ano, yung, ay, abangan nyo mga kalingap yung magiging 18 roses, 18 candle, dahil sigurado meron po dyan mga kalingap na nakasulat, nakalagay. At yun po yung pinaka-excited na part mga kalingap, kung sino po ang magiging last dance po ni Carla bukas at first dance and last dance po ni Carla bukas sa kanyang 18 roses. Kaya abangan po natin mga kalingap, ano, abangan po ninyo. At ayan po, lalabas na po tayo mga kalingap para po mag-doorbell at hingin po kila Ate Nelia yung ano, yung invitation, kasi sabi ni Kalingap Rab, kunin ko lang daw kay Ate Nelia kasi sigurado mga kalingap ngayong oras dito mga kalingap ay nagba-vlog na po sila. At sumaglit lang po tayo dito para po gawan. Kunin po yung invitation ni Carla para bukas at gawan ng reaction video or i-reveal sa inyo mga kalingap as per request na rin or privilege na po na binigay ni Kalingap Rab para sa atin mga kalingap. Ano, dahil si Kalingap Rab mismo yung nag-offer sa atin na binigay sa atin yung privilege mga kalingap na mai-reveal po sa inyo mga viewers, supporters ng Team Kalingap ang magiging invitation para bukas. Ano? So ayan po, grabe mga kalingap. Tingnan niyo muna mga kalingap yung bahay ni Kalingap Rab, napakaganda. Grabe mga kalingap. Ano, ito po yung resulta ng pagpaparenovate nila ni Jack ng kanilang bahay. Napakaganda mga kalingap. Sobrang deserve na deserve talaga ng pamilya Matubang dahil sa dami ng kanilang natutulungan. So tara na mga kalingap, at samahan niyo po ako mga kalingap na pumasok, mag-doorbell po at hingi po natin yung invitation sa loob. So tara po.
Po mga kalingap, kukunin na po natin yung invitation ni Carla para sa kanyang magiging debut bukas mga kalingap. May doorbell na po tayo. Oy, ayun po mga kalingap, si Jemel. Musta? Pinapakuha sa akin ni Kalingap Rab, ni Kuya Rab mo yung ano, invitation daw sa kasal. Ay, sa kasal. Ba't sa kasal yung nasabi ko mga kalingap? Sa ano, sa debut bukas. Kunin ko daw kay Ate Nelia.
Hindi, pasok.
Okay lang? Wala na sila? Nagalis na?
Nagalis na.
Ito po mga kalingap, si Jemel po. Dito na lang ako mahintay. Madali lang ako at maalis din ako agad. Andiyan si Ate Jack mo?
Nandiyan.
Iya, ay! Andiyan si Rabay. Wait lang po mga kalingap ha.
Ano?
Ate Nels.
Yes.
Invitation daw po sa...
Ay, nandun sa ano?
Kunin ko daw po sa inyo.
Sa...
Yes po.
Tiyahin ko yan.
Ayan po.
Doon sa... Ano?
Sa Ate Nelia mga kalingap. Si Baby Rabbi. Baby!
Sa may baba nung...
Ang ganda naman ng iyong suot.
Si Ate Jack mo, si Ate Jack mo.
At sasakyan. Ayan po si Rabbi mga kalingap.
Natulog na rin kanina.
Kanin ko daw po, sabi ni Rab kagabi, ako daw ang mag-reveal sa YouTube.
Ah, dinala yun kagabi dito ni ano, ni Alvin.
Ipakita ko daw. Ah, kaya pa.
Mm.
Sabi daw, kunin ko lang daw po sa inyo. Andiyan si Jack?
Nandyan, sa taas.
Yung po mga kalingap.
Sa taas. Asa si Ate Jack mo? Yung nasa plastic dyan na parang papel dyan sa baba ng cabinet.
Marami man yata yung Ate Nels yata.
Ay, baba ng cabinet.
Marami?
Hindi ko alam kung ilan yun.
Isa lang, kahit isa lang.
Yung sa baba ng TV, doon sa lamesa na mahaba na sa baba ng TV, yung nasa plastic dyan na malapad.
Ipapakita lang. Po mga kalingap po. Mga kalingap, tinan nyo, may chandelier na si Kalingap Rab. Ang ganda mga kalingap. Oh, ay, ang ganda naman ang pinapanood ni Rabay.
Halika, bantayan mo si Rabay at ako makuha doon.
Pinapakinggan mo yung pinapanood mo?
Huwag mo na naman mabilaw.
<laughs> Ayan mga kalingap po, ang cute ng pinapanood ni Rabay.
Ayan.
<laughs> Ayan, ayan po mga kalingap. Oh. Kay Jemel na. Hawak na po ni Jemel ang invitation para sa debut bukas ni Carla mga kalingap. Napakarami na pong na-excite dito kasi Ate Nelia.
Wala na si Mercy, nasa sentro daw.
Ayan. Ay, kunti lang pala yan, ano? Uy, Mang Jun.
Katrina lang.
Kumakalingap si Mang Jun, oh, nasulpot na lang bigla. <laughs> Ayan po mga kalingap, hawak na po natin ang invitation mga kalingap para sa debut ni Carla bukas. Ay po, isang karangalan po at privilege mga kalingap na pinayagan po tayo ni Kalingap Rab. At tayo yung inutusan na i-reveal ito mga kalingap at ipakita po sa inyo. So, dalhin ko na po siguro. Wala naman sinabi si Kalingap Rab na ano? Na bilang, di ba bilang lang tong invitation?
Hindi ko alam. Wala man sinabi.
Parang wala man. Dalhin ko lang siguro isa atin, Els.
Oo, dali mo na yung isa.
No? So, ayan po mga kalingap.
Baka may bibigyan ng iba.
Apo. Dali ko na po to. Maraming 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 salamat, Nelia. And bye-bye, bye-bye.
Salamat.
Ay, nakatingin si Rabbi. Napunta na si Ninang, ha. Ayan po, nakatingin po. <laughs> So, ayan po, i-reveal na po natin mga kalingap sa ating mga viewers and subscriber at supporter po ng Team Jomcar mga kalingap. Maraming maraming po salamat.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye. Punta na po ako, Ate Nels.
Sige, ingat.
Punta na po ako. Mang Jun! Sara ko na dito, Ate Nel, ya.
Ah, Mel, sara mo na lang yan.
Po mga kalingap, at nakuha na po natin. Ayan po, hawak na po natin mga kalingap. Ay, yung aso nagtatawag. Ano, Mang Jun? Grabe si Mang Jun, oh. Sino mga gusto mong shout out?
Ah. <laughs>
Wala. <laughs>
Marami. <laughs> Hindi ko lang makalimutan eh.
Marami, marami kang gusto i-shout out. Ayan po. Ayan po si Mang Jun mga kalingap. At hawak na po natin. Ha?
Bagong kotse mo ah.
Hindi, matagal na yan.
Tagal na yan. Ay, ngayon ko lang makita.
Matagal na yan. Sana makabili na tayo ng ano. Joke lang. <laughs> Sige guys, Mang Jun.
Mga naka-black no, bukas.
Ha?
Mga naka-black.
Opo, naka-black. Eh, may damit yan ha, Mang Jun?
Black, basta black.
Grabe mga kalingap, may.
<laughs> Black na pantalon, black na ano. Kahit polo, black.
Yun. Tara, Mang Jun.
Ito naka-black out.
Yan po, may damit na raw po si Mang Jun para bukas. Salamat, Mang Jun. Yan po mga kalingap. So, uwi na po tayo at doon na natin sa bahay ito bubuksan at i-reveal mga kalingap. At sabay-sabay po tayong tingnan ang mga detalye at nakalagay sa loob po ng envelope na ito para po sa magiging debut at kaarawan po ni Carla o celebration ng kaarawan ni Carla para bukas. So tara, let's go! So ayun mga kalingap, ano, at kakauwi lang po natin mga kalingap galing kila Kalingap Rab. Kinuha po natin yung invitation para po bukas sa celebration ng debut o 18th birthday po ni Carla mga kalingap. So ayan, alam ko lahat excited na at nag-aabang mga kalingap. Kaya ngayon mga kalingap, i-reveal na po natin ang invitation po ni Carla para sa kanyang birthday bukas. So excited na po ba ang lahat mga kalingap? Comment down below kung gaano po kayo ka-excited mga kalingap. Kaya ngayon po, ano, ipapakita ko na po sa inyo muna yung invitation po ng birthday ni Carla bukas. So ayun mga kalingap, ano, in 5, 4, 3, 2. Tada, mga kalingap, andito na po mga kalingap. Ayan o mga kalingap, meron po tayong invitation na hawak. Ayan po. Nakikita niyo ba mga kalingap? Nasa, ayan, so very simple lang mga kalingap yung kanyang cover. Pero mga kalingap, maramdaman po natin, special paper po mga kalingap yung ginamit. Ano, hindi basta-basta ang papel. At ayun mga kalingap, na may nakalagay pong seal. Nakalagay po ayun mga kalingap po. Nakalagay po, you are invited mga kalingap. Ano? Ayan, so napakaganda, napaka-simple pero elegant mga kalingap ng ginamit pong cover o envelope po para po sa invitation. Ano, ayun mga kalingap, napakaganda. It's black. Ayan, nire-represent po mga kalingap yung magiging team bukas. So sa mga pupunta po, pinapaalala po natin, kulay itim po mga kalingap yung motif po ng birthday bukas ni Carla. So sigurado may gold din dyan dahil makikita po natin yung seal mga kalingap May color gold. So, ina-expect po natin mga kalingap, black, gold, or silver mga kalingap, yung mga color na makikita po natin bukas sa venue, ano po, na paggaganapan ng debut ni Carla mga kalingap. So ayan mga kalingap, hindi ko na po papatagalin at bubuksan na po natin mga kalingap. Napaka-excited na ako na makita at ibahagi po sa inyo mga kalingap kung ano ang nakalagay dito, sino-sino ang mga invited, at lalong-lalo na mga kalingap kung sino-sino ang mga magiging 18 roses mga kalingap, at yung iba pang mga 18 candles, 18 gifts, 18 treasures, may mga ganun pa sa iba mga kalingap, may 18 bills pa, may 18 bills pa nga mga kalingap sa iba. Pero tingnan po natin. So ayan, buksan na po natin mga kalingap, tanggalin na po natin yung selyo mga kalingap, ano. So ayan kalingap Rab, tatanggalin ko na yung selyo mga kalingap, ano. Grabe tayo yung kauna-unahang magbubukas po nito. Ano kasi nakita po natin kanina, sobrang limited lang po yung invitation. And isa po tayo sa nabigyan para po i-reveal at ibahagi sa inyo yung content. So ayan po mga kalingap, bubuksan na po natin. Kalingap Rab, bubuksan ko na to bro. Ayan na. Ayan na, tanggal ko na. Uy, grabe mga kalingap. Up, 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 up. Ayan mga kalingap, oh grabe. Ang ganda mga kalingap, special photo paper po yung ginamit. Doon po nakalagay. Ayan, nakikita ko na. Mga kalingap, merong 18 roses. Ay, i-ano ko muna sa inyo mga kalingap. Hindi ko muna ipabanggitin. Ang nakalagay na mga content. Ayan oh. 18 roses, 18 candles, 18 gifts, 18 shots. Oh, may 18 shots mga kalingap. 18 blue bills and 18 balloons. Ay, grabe mga kalingap, ang dami. At alam niyo ba mga kalingap, ano? Kahapon po, nakasalubong namin si Jomar. Ay, si Jomar. Kahapon po mga kalingap, nakita po namin sa SM Daet habang naghahanap po kami ni Kuya ng regalo para kay Carla, ay bigla po namin nakasalubong si Jomar mga kalingap, si Kalingap Jomar, dahil kasama nga po niya mga kalingap sila Jack, sila Ate Nelia, sila Rabay, sila Arjun, at naghahanap po sila ng damit ni Baby Rabbi. Dahil po nabahagi nga po ni Kalingap Jack kahapon na isa si Baby Rabbi po sa magiging 18 balloons. Ano ngayon ko lang po mga kalingap na narinig mga kalingap na meron po palang 18 balloons na tinatawag sa dibu. Isa po si Baby Rabbi mga kalingap sa magiging 18 balloons mga kalingap. At abangan nyo ba po mga kalingap yung ilang pang mga, kung sino-sino pa mga kalingap nakalagay sa iba nating mga 18th mga kalingap. Ano, so may 18, ulitin po natin mga kalingap, may 18 roses, 18 candles, 18 gifts, 18 shots, 18 blue bills. Ayan, grabe mga kalingap. And 18 balloons mga kalingap. Grabe. So ayan mga kalingap, ano, isa-isahin na po natin mga kalingap. So una, papakita ko muna mga kalingap yung Itsura po, ano itsura ng invitation po ni Carla. So ayan mga kalingap po. Hop. Ayun mga kalingap po, pasilip lang yun mga kalingap. Marami bang nabitin? So hindi ko muna ipapakita yung ano, yung kung sino-sinong nakalagay sa 18 roses sa mga 18. Papakita ko muna sa inyo yung nasa gilid dahil ito mga kalingap, napakaganda po mga kalingap. Ito yung resulta ng naging pictorial po ng debut ni Carla. So ayan, pakita po muna natin mga kalingap. Tatakpan ko muna po yung 18th ha. So ayan mga kalingap, grabe. Ayan mga kalingap, oh, ito po yung invitation. Carla at 18. Ayan mga kalingap, nakalagay po Carla at 18. Ayan po, ito po yung resulta mga kalingap. Oh, ayan po yung mga picture ni Carla nung ano. Ayan po. Ayan po. Grabe, napakaganda ng ating debutant mga kalingap po. Grabe, matutulala talaga mga kalingap si paring Jomar nito bukas. Talagang siguradong, ayan no, matutulala talaga si paring Jomar nito bukas. Kaya abangan po ninyo mga kalingap kung sino-sino ang mga darating at bisita mga kalingap. Ano mama, i-reveal na po natin. Ayan po, nakalagay. Ang ganda ni Carla mga kalingap talaga. Ano, yan oh. Artistahin talaga. Ang dami niyang kahawig na artista talaga sigurado, no? Ayan no, grabe. At ayan po, nakalagay po, Giselle's Garden. Tapos, black and gold. Ayun, tama mga kalingap. Ang motif mga kalingap, black and gold. Ayan, so, ayan po, doon po iikot yung kulay bukas sa venue. And talagang mangingibabaw po mga kalingap yung kulay na susuotin po dito ni Carla. So dahil ang mga bisita po ay naka-black, possible po si Carla bukas ay parang mag-go-goldish yung kulay ng kanyang gown sigurado. Ayan mga kalingap, grabe oh. Ayan, tingnan niyo po mga kalingap oh. Oh, ayan po. Ah. Grabe mga kalingap. Dito niyo lang po mga kalingap. Ito unang beses na makikita yung invitation po ng magiging birthday po ni Carla bukas. Ayan po. Ayan po mga kalingap oh. Napakaganda. Napakaganda po mga kalingap ng ating debutant. At nung card mga kalingap, yung invitation mismo ay talagang napakaganda mga kalingap. So ayan, i-reveal na po natin. I-reveal na po natin mga kalingap ang ating mga 18. Ano? Unahin po natin ang ating 18 balloons. Yan. Simulan po natin sa 18 balloons mga kalingap. Ihuli natin ang ano, ihuli natin ang 18 roses. <laughs> Ayan. Para talagang tumutok po kayo mga kalingap. Para may excitement mga kalingap. Okay mga kalingap, ano, hindi ko na po babanggitin yung ibang mga hindi po natin gaanong kakilala. Anong babanggitin ko lang po dito ay nasa kalingap at yung kilala po natin mga kalingap. Ano? So unahin po natin sa 18 balloons mga kalingap. Ang nakasama po dito mga kalingap, nakakilala po natin at talagang pinakaminamahal po natin mga kalingap ay isa si Baby Rabbi. Napakaunang-una mga kalingap ang ating inaanak at mahal na mahal na anak ng mag-asawang Rab Matubang at Jacq Tapia Matubang, si Baby Rabbi po. Ano? So ayan, isa po siya sa magi 18 balloons. Sino pa ba ang mga nakikita natin kakilala dito mga kalingap? Ayan.
Uy, mga kalingap, siguro kapatid po ito siguro ni Carla, Gabriel Topular. Ayan, kasi alam naman po natin mga kalingap, di ba na kapatid, Topular po ang apelyido ni Carla. Ayan, para po sa mga hindi po nakakalam, Topular. And meron po dito nakalagay Gabriel Topular. So kung di po ako nagkakamali, baka ito po mga kalingap ay kapatid or kamag-anak. Hindi na po ako sigurado. At ayun po, nakita po natin dito, ano. And ayan, lipat na po tayo mga kalingap. Huwag na natin patagalin, ano. 18 Blue Bills. Ayan, 18 Blue Bills. Ito po yung mga kalingap yung nagbibigay po ng 1K. <laughs> Magbibigay po ito mga kalingap ng 1K mga kalingap. So ayan po. Isa po nakita po natin dito mga kalingap si Ate Jacqueline. Ayan, so si Jack ano mga kalingap dito, isa magbibigay ng 18 Blue Bills. Tapos si, ayan, ba't nakalagay dito? Si Ate Edna yata ito mga kalingap. Ano nakalagay dito? Ate, Lola Edna. Pero Ate Edna yata ito mga kalingap. Ayan, magbibigay rin po ng 18 Blue Bills. Si Jomar. Ay, grabe mga kalingap. Ba't nakalagay si Jomar? Oh my, si Jomar mga kalingap. Nakalagay din si Jomar sa 18 Blue Bills. Grabe. Ayan po mga kalingap. Oh, si Kuya Ian. Ayan, Ian Ramirez. Tapos, sino pa dito? Kuya Nel, Kuya David, Kuya Dan, Tatay Robin, Pure Help, Edu. Ayan mga kalingap. Ito po, ayun po, sila po yung mga kakilala po natin na kasama po sa 18 Blue Bills. Ayan po mga kalingap. Grabe mga kalingap. And 18 shots naman mga kalingap. Ang nakasama po sa 18 shots, nakakilala po natin, Arnel Topular, Alan Topular. Siguro po ito mga kamag-anak po ito ni Carla. O tatay, isa po yung tatay dyan ni Carla siguro. And Kuya Rab, ayun, nagbigay si Kuya Rab, isa rin si Kuya Rab sa 18 shots. At Kuya Ricky, si Kuya Ricky yata itong Ricky Bacaro. Ayan, si Kuya Ricky. Tapos si Kuya Red Saint, Kuya Gilbert, si Kuya Jilly yata itong Gilbert. Ayan. Si Lolo. Ay mga kalingap, grabe. Isa rin mga kalingap. Ano, si Kuya, si Jomar mga kalingap, si Jomar Jacob. Ayan, isa na naman po siya sa kasama na naman po siya sa 18 shots mga kalingap. Grabe. And Kuya David, Tatay Pure Help. Ayan. Sino pa mga kasama dito? Kuya Nel. Ayan, kasama po si Kuya Nel mga kalingap sa 18 shots mga kalingap. Ayan, lipat naman po tayo sa 18 gifts mga kalingap. So kasama po sa 18 gifts, ayan, si Joy. Ayan, grabe si Joy mga kalingap nakasama. Si Rose Ann, si Eden, si Melca, si Beyonce, si Julian, si Pinyel, si Rheina, si Dara, si Pauline, ayan. Si Pau Pau yata ito. Sino pa mga kalingap kilala natin dito?
Ayun, yun lang po mga kalingap sa 18 gifts. So lipat naman po tayo mga kalingap sa 18 candles. Ayan, sa 18 candles. Ayan po mga kalingap, ano, si Ate Rose Ann, Ate Joy, Eden, Melka, Biancy, Julian, Peñel, Rheina, Dara, Arjan. Ayan po mga kalingap, ano. Si Rachel ba ito? May Rachel Ann po nakalagay, hindi ko po alam kung si Rachel yata ito. Ayun po. Sino pa? Ate Pauline, ayan. So sila-sila po mga kalingap yung mga kasama po sa 18 candles. And sa panghuli po mga kalingap, ang ating pinakainaabangan mga kalingap, ang 18 roses po, ano. Ayan po mga kalingap. Ay, ito mga kalingap, naka-arrange na. Mga kalingap, naka-arrange na po mga kalingap. <clears throat> Yung magiging 18 roses, ano. So pinakauna mga kalingap, sa mga magiging 18 roses po dito, ay si Kuya Alan. O Tatay Alan Topular pala mga kalingap. Ito po yung papa ni Carla mga kalingap. Ano? So ayan po, nalaman na po natin ang pinakamagiging first dance po niya ay si Tatay Alan Topular. Susundan po siya mga kalingap ni Kuya David. Susundan po ni Kuya Edu. Ayan po. Sunod po ni Tatay Pure Help, ni Kuya Pure Help, ni Kalingap Rab. Ayan po, nasunod-sunod po ito mga kalingap. Eh, ni Kuya Tata, ni Kuya Starax, Kuya Ian, Kuya Nel, Kuya Dan, Pastor ER, Lolo, sino pa? Tatay Thomas, Arjon, Dr. Love, si Cedric Tapia at si Jomar Jacob. Mga kalingap, ang pinakapanghuli natin, si Jomar Jacob. Ayan, so nalaman po natin ng mga kalingap, confirm na po mga kalingap, wala na pong pagdududa kung sino-sino mga kasama. At ayan po, nireveal na po natin mga kalingap na ang pinaka-last dance po ni Carla ay si Kuya Jomar Jacob mga kalingap. So ayan po mga kalingap, grabe. Ayan mga kalingap, ano, alam ko po mga kalingap sa mga magtatanong mga kalingap, ba't Kuya Jens, ba't wala ka dyan Kuya Jens? So alam niyo po kasi mga kalingap, ano, very busy po tayo mga kalingap sa pag-asikaso dito sa bahay. And alam po, hindi po siguro ina-expect nila Kalingap Rab na pupunta po ako bukas dahil kahapon ko lang po sinabi nung bibili na po ako ng regalo na makakapunta po ako, ano, kasi gustong gusto ko po talaga maka-attend sa birthday ni Carla. Kaya ito pong mga invitation na ito ay very matagal na pong hinanda. Sobrang tagal na po itong pinagawa ni Kalingap Rab, kaya hindi na po tayo naisama sa 18 Roses. Pero okay lang, ang mahalaga mga kalingap, ano, ang mahalaga po ay makapunta po tayo, makita po natin yung special na araw ni Carla, makapagbigay ng regalo at makita po natin mga kalingap yung nakakakilig na eksena, mga eksena at nakakatuwa, nakaka-good vibes sa nalalapit pong birthday o sa debut celebration po ni Carla mga kalingap. So ayan po mga kalingap, kompleto na po ang ating 18 Roses. Ulitin ko po mga kalingap, yung papa ni Carla, si Kuya David, si Kalingap Edu, Pure Help, Kalingap Rab, Kuya Robin, Kalingap Tata, Starax, Ian Ramirez, Kuya Nel, Dan, Pastor ER, Lolo, sino pa?
Tatay Thomas, Arjun, Dr. Love, si Sed, tsaka po si pinakapanghuli si Jomar mga kalingap. So ayun mga kalingap, kompleto na po mga kalingap. Ano ang ating mga binanggit ano dito mga kalingap, aabangan po natin bukas ang special na selebrasyon ng birthday po, na 18th birthday po ni Carla mga kalingap. So yun lamang po mga kalingap at maraming maraming salamat sa panonood. Ano, don't forget to like, comment, share and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye bye.